Mga tanggapan ng pamahalaan sa Pangasinan, wala ring pasok dahil sa Bagyong Pepito. Detalye mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Freddy, good morning.
Kahapon November seventeenth, twenty twenty-four, sa bisa ng Executive Order Number zero one three eight Series of twenty twenty-four, idineklara ni Pangasinan Governor Ramon Guico the third na walang pasok sa lahat ng antas ng paaralan, private and public, at maging sa mga pasok sa tanggapan ng pamahalaan dito sa lalawigan dahil sa banta ng Bagyong Pepito kung saan nakataas ang signal number three at number four. Mahigpit ay pinagbabawal aktibidades sa karagatan gaya ng lahat ng sasakyang pangdagat ay pinagbabawalang pumalaot, maging ang mga beaches ay sarado at mahigpit na pinagbabawal ang paliligo sa dagat. Nakatutok din ang P D R M O sa mga mabababang lugar at coastal barangays na pinapayuhan na lumikas muna upang makaiwas sa banta ng storm surge. Ayon kay Miss Abinix Arenas ng P D R M O, nakahanda naman ang mga evacuation center sa mga L G Us maging sa Provincial Evacuation Center sa Lingayen. Samantala, ang status ng San Roque Dam as of three P M kahapon ay nasa two hundred seventy-six point three seven meters above sea level na ang normal high level nito ay two hundred eighty meter above sea level. Sa ngayon ay minakabukas na dalawang gates. Ang total outflow ay seven hundred forty-nine point six five centimeters per second habang ang inflow ay forty-eight centimeters per second. Ito si Freddy Fajardo Aristar, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas!
Maraming salamat, Freddy.